Welcome to Nestorlakay Channel. Andito tayo sa loob ng My Mall, Baclaran. Yan. Sa gusto na pumunta dito sa Baclaran, dito po ay malamig po dito sa loob. Marami rin pong damit po dito na pagpipilian. Ano, kagaya po niya, no, may mga damit po sila, may mga dress, lahat po kompleto. Kasama natin si Nestorlakay. Pagkagaling po natin sa kabilang sa two shopping mall, dito naman tayo pumunta sa My Mall. Ang dami po mga damit po dito.
Ano pa bata? Punta bedsheet. Botak. Pajama.
May mga damit po dito pambata, may mga pambahay, iba't ibang klase po mga damit. Yan, ito po pag wholesale 600 for 3 pieces. 220 ang bawat ano isang presyo. Ano to, chalis fabric. Chalis ang fabric niya. Dito yan sa My Mall, Baclaran. Yan, may mga presyo din po. Mga damit po ng bata. May mga price na din po sila. Oh. Terno na pantulog. 3 for 360. Mga terno shorts. Sando po nila 3 for 180 ang mga sando. Mga 100 po yan. Oh. Ano to, isang peraso lang, te?
Wholesale po.
Sa wholesale. Pag isa lang pong kukuhanin.
130.
Yan. Yan, may mga ito. 160 yan sa wholesale. Dito lang yan sa my mall, Baclaran. Minimum 3. 3 pieces ano ate? 3 pieces. Ito ate 160 sa wholesale. Yan, iba't ibang presyo ng anong tawag dito ate? Trouser pants?
Cargo pants.
Cargo pants.
Saan niyo po, boss?
Yan, may mga ano din sila t-shirts. Damit pambata. Ang dami dito ang damit na pambata.
Pili na po. Ano po? Quantity. Hanap, te.
Ng doormat. Ah, apat 100.
Pili na.
Kahit ano pong ano po dito. Pag isa lang po 25.
Oo.
Pili.
Pero wala po isa. Apat po minimum.
Kailangan po minimum apat. Dito ang dami mga damit oh.
Dito may mga sando rin. Ito yung mga cotton. Ito yung masasarap ang tela. Eh, 150 pong wholesale. Ano to? Overall ba to?
No po, terno po siya.
Terno, ayan.
Apo.
150. Pag isa lang pong peraso.
180.
180. Dito may mga damit din silang pambata. Magkano po sa mga damit?
360. Anim.
360 po.
Anim man po.
Animan. Ang isang peraso 360 or
360 anim.
parang po, magkano ang isang peraso?
60 po pumapat.
60 pesos. Dito lang yan wholesale. Minimum of 3 pieces. Eh, marami din po sila sa loob ng mga damit. May mga pambata.
Sa pambata po, animan talaga siya.
Animan. Yung po mga ganun pong blouses po na mga
Kada siya tatlo, may 120, may 130.
may 120 may 130. Dito lang yan sa loob ng My Mall. Ano stall to ate?
B16, 18 po.
B, D, 16 to 18.
D.
May mga damit silang pambata. Iba't iba lamang po yung presyo. Depende sa edad po or ano sizes.
Ano po, one size lang naman siya, pero meron kaming alangan tawag.
Ah, may mga alanganin po. Pag mga ganito po, magkano ganun din po ba?
Yung mga ganyang regular size, 360 lang yan.
Ah, 360, anim, pang negosyo.
Yung mga alangan is 540 anim.
Yung may mga underwear din po sila.
So, and
And ito mayroon din po silang mga, ano po ito, square pants.
square pants,
Magkano po dito?
100 wholesale.
Sa wholesale po. Pero pag isang peraso lang, 130 po kapag isang peraso po.
130. May shorts din.
Chalis fabric. May mga shorts din po sila. Yan, cute nitong shorts. Magkano po dito sa shorts?
300 anim.
300 ang ani. Pero chalis fabric oh. Ganda ng tela. Yan, dito lamang po yan.
May mga soen din, Sando Kentucky, mga ganun.
Ito maganda rin po itong ano na to. Magkano po dito?
120.
120. May mga iba-ibang ano price. Mga blouses. Pwedeng panglakad. Yan, dito lamang po sa loob ng My Mall. Thank you ate. Salamat po. Ito po ang update sa loob ng My Mall Baclaran. Dito naman tayo naglalakad tayo sa Aguara Street, Baclaran. Dito marami din po tayo makikita. Mga damit ng mga uniforme. Nandito may mga damit po sa Aguara Street. Paglalakad lamang po natin dito, marami tayong makikita mga magagandang damit. Dito yan sa Baclaran.